Asahan nang lalo pang iinit sa mga susunod na araw ngayong opisyal na pumasok ang panahon ng tag-init. Pero ayon sa PAGASA, hindi ibig sabihin nito na wala nang mga pag-ulan. Saksi, si Mark Salazar.
Amihan is out. Tag-init is in. Opisyal lang inanunsyo ng PAGASA, tapos na ang Northeast Monsoon at simula na ng dry season o tag-init.
Sa ngayon, uh, tuluyan nang nawawala o humihina yung ating northeast monsoon or amihan. So, nakatutok na po yung tinatawag na ridge of high pressure area. Possible po yung magkakaroon tayo ng mga matataas na temperatura at magiging maalinsangan na ang ating mararamdaman.
Mainit na pero asahang sa huling bahagi ng Abril hanggang unang kalahati ng Mayo ay aabot sa forty-eight to fifty degrees Celsius ang damang init. Ang good news, hindi inaasahan ng PAGASA na aabot ito sa tindi ng init nung nakaraang taon kung kailan may El Nino. Sa forecast ng PAGASA para bukas, anim na lugar ang posibleng pumalo sa danger level heat index. Pinakamataas ang forty-seven degrees Celsius sa Dagupan City, na danger level na rin ang heat index nitong mga nakaraang araw. Sa sobrang init sa isang paaralan sa Calasiao, Pangasinan, hindi kaya ng apat lang na bentilador ang isang classroom. Pero ayon sa pamunuan ng paaralan, kailangang limitahan ang paggamit ng kuryente dahil hindi kaya ng kanilang transformer. Class shifting ang ginagawa nila ngayon para makatipid.
Kailangan naming dagdagan yung, anong tawag dito? Yung transformer pala. Kailangan dagdagan, dagdagan namin ng amplifier.
Naipaabot na raw ito sa division office. Tutulong din ang L G U para masolusyonan ang problema. Sa Metro Manila, extreme caution pa rin ang dapat pairalin dahil posibleng umabot ang heat index sa thirty-eight to forty degrees Celsius. Pero ang simula ng tag-init, hindi nangangahulugan na wala ng pag-ulan o sama ng panahon. Sa katunayan, patuloy na minomonitor ang low pressure area malapit sa Mindanao na ayon sa PAGASA ay mababa naman ang tsansang maging bagyo. Pero magdudulot pa rin daw ito ng maulang panahon. Easterlies naman ang makakaapekto sa iba pang bahagi ng bansa. Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.